Hello, yung mga sweetheart! Hello, yung mga sweethearts. Ito na, day four with Rita. Siyempre, mga hindi nakakilala. Oh, alam kong kamukha ni Sunshine Cruz. Pero siya po si Rita namin <laughs> sa The Library. Andito rin siya sa Hong Kong.
Hello, buti nagkita na kami finally.
Correct. At siya, tourist spot na po siya rito.
Kumare ko.
<laughs> Hindi.
Tourist destination, tourist spot.
Yes, oo. Ano, banda-banda, napakahusay umawit from The Library performer.
Siya din po magaling.
Tapos ngayon, eh, dito na siya nakabase. Banda-banda pa rin, no, Mars? So, nagkita kami finally.
Yes.
Nakakaloka. Alam mo, parang hindi kami Pilipino, nasa Jollibee kami. <laughs>
Kala ko nasa Pinas lang, hindi ba? Parang nasa
Oo, di ba? Parang ano lang, parang gusto lang namin mag-Jollibee ng bongga. Pero natutuwa ako sa Jollibee rito, same same, no?
Mm, halos pareho lang ng food.
Winner ang correct. Pero ito, minute ko lang siya ng biglaan kasi ano, tutulog pa to. Kaka, kakauwi lang niya galing bahay. Alam mo,
Kailangan ko i-meet ng kumare ko, syempre.
oo.
Kahit walang tulog.
Oo nga, sabi ko nga sa kanya, te, may bibigay lang ako sa'yo kahit saglit na saglit lang, di ba? Kaya gusto ko lang ito makita. Tsaka, syempre, life, life check. Ganun, ah, how are you?
Oo.
Ganun na ngayon dapat. Kailangan mong kamustahin ang iyong mga kaibigan.
Correct.
Whether we like it or not, you know, ano, ang mundo ngayon ay harsh. Everything is, ano, possible. Meron kang mga, na anong bigla na lang ibang balita.
Mm.
Pero gusto namin nagkakamustahan every time nasa Manila siya, tapos nasa, nandito ako sa Hong Kong. Ano, hi, hello, ganun man lang, di ba?
Correct.
Parang ano, proof of life. Ganon. Tapos picture-picture kami. Yan. So, mamaya-maya, ano, we will look forward to Disneyland uh, vlog. Ito, tutuloy-tuloy natin yan. For the meantime, yes, magpa-picture kami.
Enjoy, Mars. Enjoy kayo.
And ito na, excited much. Disney time. Mm. Baka, baka mapaiyak ako, guys. Ha? <laughs> Kasi this is my, I think, third or fourth Disney, pero ito yung first time na kasama ko mga anak ko. Kaya samahan niyo ko. Baka pas ugaling bata pa ako kaya sa kanila. Ayan. So, nandito na tayo sa Disney. At ang pinakabongga rito, holiday ngayon, kaya napakarami ang tao. Grabe, tingnan nyo. Oh. Ito na, on the way na tayo sa Disney. Perfect. One more train ride.
So, andito na tayo ngayon. Actually, wala pa tayo sa loob ng Disneyland. Pero, ano, papasok na tayo ng entrance. Pero bago ang lahat, napagtanto ko na habang pila pa, ang gawin natin, kapanayamin natin ang aking mga Janakis. Total naman mga sweethearts, gusto ko silang ipakilala sa inyo. Ang taray, dito pa talaga sa Hong Kong ko sila ipapakilala. At sa tabi ng C R. Tingnan mo. Oh, C R ng mga lalaki. Alam niya kung bakit? Kasi aircon dito. <laughs> Napakainit. Summer pala kami nagpunta, kaya naman napakainit. Pero ngayon, at least dito may lugar tayo para hindi tayo masyadong mainitan. Dito ko sila i-interview. So ito na yung question natin. So, ngayon lang sila pumunta ng Disneyland. Tanungin natin sila kung anong ini-expect nila na makita sa Disneyland. At saka kung anong unang naramdaman nila. Kasi ako, maniwala kayo sa hindi, first time ko sa Disneyland, naiyak ako. Naiyak ako dahil kasi nung nakita ko si Mickey Mouse. Kasi dati may collection, if, if ever kilala nyo talaga ako, mga, mga sweethearts, collector ako ng Mickey Mouse items. Tsaka Stitch. So, maliliit na bagay, ultimo keychains, marami ako niyan. Tapos mga stuffed toys, mugs ng mga Mickey Mouse, ultimo mga D V Ds, mga ano, lahat meron ako niyan. So, na, nagkataon lang na nagka-pandemic, yung iba nabenta, yung iba binaha. Kaya, yun yung malungkot na mga bagay-bagay. Pero, nung nakita ko si, si Stitch, hindi ko nakita. Nakita ko dito sa Disneyland Hong Kong. Nakita ko siya sa Disney World, ah, Florida. Ah,
Okay, may next
Ang yabang.
apakatapang.
destination na tayo.
Okay, fucking cat.
<laughs> Hindi.
Okay.
Ibig sabihin, kailangan nyo pang galingan para ano naman tayo, Disney World kung tawagin. Ito kasi Disneyland lang Hong Kong. So, tanungin natin siya sa kanila kung anong ina-expect nilang makita, kung ano yung sa tingin nila magiging, magiging emotional sila, kagaya ko kay Mickey Mouse. Okay, go!
Hi, I'm Rafael Miguel Aguinaldo. I, I am B S ano, Information Technology. Ang school ko is University of Makati. Nandito ako dahil ninety yung grades ko last year. Valedictorian ako. Gusto ko makita, ano, Marvel.
Marvel. Marvel ba Disney na?
Ah, na parang
Yes.
Ah, talaga?
yun yung...
Sino sa Marvel, be?
Kinuha lang.
Sino sa Marvel?
Iron Man.
Iron Man.
Si Iron Man. Kasi collector siya ng Iron Man. Ikaw, sino gusto makita?
Ah,
Uy, ano ba?
Kilala ka.
ah, ako na pala ako.
Ano ba?
Hi, my name is Rafael Ulysses Chua.
English. Ba't English?
Yeah.
Mag-Mandarin ka, di ba nag-aral ka yun?
Yun.
Ang course ko is B S Hospitality Management.
Oh. Because he wants to be a hospital someday.
Ah, ah, ay, hindi. <laughs> Hindi yung ganun, guys.
Gusto niya lang mag-manage ng hospital.
Hindi, ang gusto ko is maging bartender.
Ah, yun lang.
Yun, de, pero napakagaling ng anak ko.
Bruh.
Nakita nyo, double course, hospitality na, management pa.
Isa lang yun!
Isa lang ba yun? Ano ba yan?
Bruh.
So, sa tingin mo, bakit, bakit ka nandito ngayon? Kasi,
Kasama graduating student
oo, sa March,
na school book hall. <laughs> na, na sige go lang.
oo, sa Adamson University.
Yes, Adamson University.
Tapos, siya ang nagbigay sa akin ng pangalawang apo. Yan.
Shout out kay Rafaela
Rafaela.
Hi, Eunice!
Eunice and and me wife, uh, Ella Monique de la Cruz.
Ella Monique de la Cruz.
Yes.
Ayan.
Yes, the wife.
Na sana kasama, kaya lang ang babagal mag-ayos ng passport.
Uy!
Oo.
<laughs> Mami.
Mahirap, mahirap talaga.
Di ba? Totoo naman, wala pa ngang passport yung apo ko, no?
Mahirap naman talaga eh.
Ikaw, sino gusto makita?
Yun no, si Gagamboy.
Ay, di ba pala? Di ba yun?
<laughs> Ay, di ba ba?
Di ba yun? Bumalik ka sa Pinas.
Si Pong Navarro lang.
<laughs> Si Bong Navarro.
Si Pong Navarro marami gusto kami sana nanood tayo ng It's Showtime.
Si Bong Navarro pala.
<laughs>
<laughs>
Si Spider-Man ko kasi collection ni King. Oh, nung mga bata sila, binigyan namin sila ng gano'n, di ba?
Ayan, ay, actually kay Kuya yun eh. Eh, kaso, ah, it's
Kinuha niya na.
Oo.
mine now.
Oo, sa kanya na.
Yun na.
<laughs> Sa akin na yan siya.
Tapos ngayon, ano, since seller siya ng toy, ang mga toy na binibenta niya, mga anime, di ba?
Marvel tsaka D C.
Marvel.
May anime pa rin naman.
Marvel, D C, tsaka anime.
Sobrang...
Nagbebenta siya rito. Kaya naman pagtungtong agad ng ano, ng uh, Hong Kong, inisip agad doon sa pupuntang bumili ng toys, di ba? Tsaka guys, hindi ko i-shout out ko lang, nangutang sa akin. Ang bongga niya.
<laughs>
Oo.
Magkano, magkano inuta? Magkano?
Uy, bayad na yun.
Uh, so, Spider-Man, ano, si Iron Man, si Lelay.
Hi, it's me, Tart Carlos.
Hoy!
Ano po? Uh, hi, I'm Simone Faye Maligaya and uh, Lilay.
How, how do we call you? Lelay.
Lilay. <laughs>
Lelay kasi she's the only girl. Only girl in the world for us. Oo.
Gelay Lelay. My course is B S in Computer Engineering. B S C P E, yeah.
Engineering.
Computer Engineering.
Yeah, saan?
I, I'm a scholar in A M A, A M A Makati branch.
Ay. Alden Richards scholar siya ng A M A Makati. Thanks to Sir Ferdy Sia. Siyempre, shout out sa'yo dahil supportive ka kay Lelay at sobra mo siyang inaalagaan. Sir Ferdy, thank you. Bukod sa akin, inalagaan mo rin ang anak ko. Thank you. Si Lelay, sino naman ang gusto?
At Wonder Woman daw.
Ano ba?
Ay.
Huwag ka nakikialam.
Ano, nakikisaw-saw ka eh.
<laughs> Hindi kasi, nung bata siya, may collection siya ng Disney Princesses. Promise, na, nakuha ko siya, nakuha ko siya sa Disney World and dito sa Disney.
Inunahan mo na ako. Dito, may Disney. Pero may Disney set kasi na binibili si Mami dati na may standee. Tapos ano siya, para siyang rubber na ano, na quality, na medyo matigas na rubber. Tapos nandun yung ano, lahat ng princess meron ako. Tapos yung isang buong set ng bell binili na. Ano, nakalagay dun sa likod, nakatag, Hong Kong Disney, Hong Kong Disneyland. Kaya alam ko.
Ganon.
Mm. Tsaka, tsaka Wicked.
Joke lang.
Wicked.
Tsaka weekend gusto niya makita. Kasi ngayon, since it's October,
Halloween.
Halloween.
Halloween na.
And it,
So yung Lion King, mapapalitan ng Wicked. So excited sila doon. Pero syempre kami ng kapatid ko, who's behind the camera, si Marty, wala, wala kaming gagawin kundi magbantay ng bag, pumunta sa mga smoking area. <laughs> Yan ang mga mangyayari sa amin. At maglalakad-lakad lang. Kasi all throughout the day, puro lakad tayo. At the same time, ano, lahat ng makik-, magpapapicture tayo sa mga makakasalubong natin.
si Goofy.
Ay, alam mo, pagka nakita niyo si ano, Mickey Mouse, ito sa totoo lang ha, kahit hindi lodi si Mickey Mouse, pag nakikita si Mickey Mouse, nagpapapicture.
Yes.
Kasi,
Kasi alam mo sinasabi ni Mickey Mouse pag
Kasi siya yung
ano siya?
nakita mo.
Gosh!
Ano niya sabi?
Hindi!
Go, Goofy pala yun.
Ano? Oh, boy! <laughs> Paano, paano sabi?
Tuwang-tuwa ako nga pala.
Paano sabi? Oh, boy! <laughs> Ako dun talaga ako napaluha. Promise. Ewan ko lang.
Si Mickey Mouse.
Tsaka pagpasok nyo pala, ha, kasi hindi pa tayo nakakapasok ng ano, ng mismong premises ng Disneyland.
Ako.
Pagpasok nyo doon, hahalik kayo sa lupa. Hindi, ganun yun. Ganun. Para mak-
Parang, parang ini-scam mo kami.
Hindi.
Eh, hindi, hindi porket bago kami. <laughs>
I hope you found time to know my children. Kasi in the next few vlogs, tuloy-tuloy na ang pagbablog namin all together para makilala niyo yung pamilya ko. Malamang ang next vlog ko is touring my house. Kasi request ni Mimi yan. Si Mimi na laging nanonood dito. At si Ruby Ariola, isa-shout out ko kayo kasi lagi kayong nakasubaybay. Si Polly, ayan, si Paul. Ayan, laging na nanonood ng vlogs ko. Maraming maraming salamat sa inyo kasi kayo yung unang tatlo na na- nare-receive kong mga ano, comments and I love that. Oo. Para masabi ko lang sa inyo. Bakit kita yung cellphone mo? Hindi ba kita yun? Yan, oh. Wondrous Book. Ayan yung Mickey Mouse, no? May bayad yan, di ba? Oh, may bayad. Huwag tayo dyan. Woo! Yay! Ayan na.
So, let's end this vlog with a bang.